Nangako ang bagong talagang kalihim ng Department of Agriculture na kabilang ang reklamo laban sa importasyon ng isa sa kanyang unang tutugunan sa Senate Plenary Deliberation sa twenty twenty-four budget ng Department of Agriculture. Inihayag ni Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na babawasan nilang importasyon ng mga agricultural products. Sinuspindi ng pamunuan ng Senado ang kanilang rules upang sa halip na ang sponsor ng budget ng D A na si Senador Cynthia Villar ang sasagot sa mga tanong ng mga senador ay mismo si Secretary Laurel dahil wala pa siya nung nasa committee level pa ang deliberation sa twenty twenty-four budget ng D A. Sinabi ni Laurel na magagawa lang nilang bawasan ang importasyon kung mapataas nila ang food production, lalo na ng palay alinsunod sa marching orders ni Pangulong Bongbong Marcos. Kabilang sa kanilang magiging target ay paggamit sa teknolohiya, mechanization at modernization. Para gumanda ang ani ng ating mga magsasaka ay kailangan ma-deliver on time ng D A ang mga binhi at uh, pataba. Palawakin ang programa sa irigasyon na matagal nang inirereklamo ng ating mga magsasaka at kapag panahon na ng anihan ay tulungan ng mga magsasaka na madala ang kanilang mga produkto sa merkado na hindi na kailangan dumaan sa maraming kamay. Ito ang sinasabing tunay na farm to market. Kapag nabawasan umano ang mga middleman ay tiyak na matutulungan ang mga magsasaka. Para kay Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel the third, maganda ang mga programang inilatag ni Secretary Laurel, kaya't narapat lamang na bigyan siya ng pagkakataon na patunayan ang kanyang kakayahan dahil may senador na umanong ang tawag sa D A ay Department of Importation. Giit naman ni Senator Cynthia Villar ay inaabuso ang importasyon dahil mas marami ang mga produktong inaangkat kaysa sa kailangan ng mga consumers, kaya't hindi nabibili ang mga lokal na produkto. Umaasa itong matutugunan na ni Secretary Laurel ang matagal ng problema sa importasyon o sobra-sobrang importasyon ng mga agricultural products. Para sa M B C Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.